This is a very sad day for me. My dog passed away today. I'm making this video for you to become aware. Kasi last few months, nagugulat na lang ako pagising ko sa umaga or sa madaling araw or anytime during the night, nakatitig siya sa akin. Lagi nagigising ako, nakatitig siya sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Bigla na lang yung ugali niyang yun. Tapos sabi ko, eh baka ganyan lang talaga kasi nagkakaedad ng aso ko. Kaya hinayaan ko na lang. Tapos during this past few days, hindi natitig. Lagi nang gusto magpakarga. Lagi na naglalambing. Tapos hindi siya mapakali kapag hindi ko siya hinahawakan. Which is hinahawakan ko naman, nilalambingan ko naman. Tapos pati sa ate ko, naglalambing na rin siya. Hindi naman siya dating ganyan. Tapos lagi siya nakatitig sa akin. Anytime lagi siya nakatitig sa akin. Ayan. Lagi siyang nakaganyan sa akin. Yung pala, ang bilis. Kalaro lang siya nung, kalaro lang namin siya nung umaga. Tapos nung hapon. Tapos gabi, hindi ko na siya pina-hospital kasi hindi rin, hindi rin daw masisiguradong mabubuhay. Sabi ko sa doktora, if ever na mag-pass away siya, ayoko siyang mag-isa. Sabi ko, gusto ko sa kamay ko siya mamatay. Eleven years kami magkasama. Napakasakit. Pero ganun lang talaga lifespan nila. Bonus na ang fifteen years. Hindi ko alam bakit nagkaganon. Kaya kayo ingatan nyo yung mga aso ninyo. Huwag nyo basta-bastang papaglaruin sa labas or ilapag sa labas. Kasi itong aso ko to, sanay itong dumudumi at saka umiihi sa may terrace. Eh lagi kasi may mga pusa ditong gala. Yung isang pusang gala, uh, just recently, nag-pass away. Hindi namin alam kung bakit. Pero sa labas naman ng gate yun. Kaya lang just sadya natural, papasok kami ng bahay or what. Hindi naman parvo eh. Hindi ko naman alam kung anong sakit. Basta biglaan na lang siyang dumumi at saka nagsuka. Kaya kayo, kung may mga aso kayo medyo matanda na pag naglalambing, huwag nyo nang i-ignore. Kung gusto niya sa lap nyo, patagalin nyo sa lap nyo, hilutin nyo, masahihin nyo, lahat na ibigay nyo na sa kanya. Kasi tignan nyo,